Yan mga ka, mga ka-experience, ah, nandito tayo sa Pangasinan, Urdaneta. Yan. Itong truck na to, ah, itong isa na to, ah, may maintenance natin kasi nga sumisingaw siya mga ka-experience, no. Isa itong twelve wheeler, single control valve, no. Yan, ito yung sinervisan natin sa Urdaneta noon na uh, yung cab niya, uh, inayos, in, uh, yung kabila ito pala. Inayos natin yung cab nito tsaka nilinis din natin yung airbag sa ilalim. So ito mga ka-experience, uh, lilinisin din natin to. Ayan, mukhang marami ng putik siya. Ayan, kita nyo naman marami ng putik mga ka-experience. Ayan. Ngayon ang ginawa ko dyan, nilagyan ko ng, ng kalso. Nilagyan ko siya ng kalso. Ayan. Ayan, kita nyo yung kahoy na yan. Ayan. Ayan. So, ito kita nyo. Oh, oh di ba? Parang warak yung ano net. Parang warak siya. Ito warak siya. Oh. Dito siguro sumisingaw tong warak na to, mga ka-experience, no. So yun, uh, subukan din palitan to mga ka-experience, no. Tapos gato-gato na tong airbag niya. Ayan, kita nyo naman, no. Ayan. So yun, uh, kailangan natin ito palitan mga ka-experience, no. Ayan. Ayan, dito kami sa Pangasinan. Ang helper ko ngayon, itong panganay kong anak si Soneo. Ayan. <laughs> Hindi, si Marjon yan. Marjon ang pangalan ng anak ko, mga ka-experience. Ayan. Ayan. Tingnan natin, no? Parang ano, nagka-problema, parang nag-crack yung mga aluminum niya. Mga ka-experience, nag-crack yung aluminum, no? So yun, uh, isang twelve wheeler. Ayusin na naman natin, no? Gumagana siya kaso napaplat ito. Katagalan napaplat kasi parang nakita ko warak yung aluminum niya mga ka-experience, no? Oh, grabe yung pagkawarak ng aluminum niya. Ayun, tatanggalin natin mga ka-experience. Ito yung driver mga ka-experience. Mukhang magaling maglagay ng sticker natin. Ayan. Ah, nilalagay niya ng sticker. Ayan. Hindi kasi natin nalagyan ng sticker to noon kasi nga wala naman tayong sticker na dala. Tsaka wala pa tayong na, napagawang sticker mga ka-experience, no. Ayan. Yan, may cellphone number yan.
Ayan po, nasa Urdaneta kami. Di ba kuya, Urdaneta to? Ayan, Urdaneta, Pangasinan. Mga ka-experience. Ito yung sinasabi ko sa inyo ka-experience. So ayan, kita nyo, nagkarak siya hanggang doon sa loob. Kaya siya yung sumisingaw, no? Sumisingaw siya. Kasi nga ito, parang ano yung chassis niya dito. Ito, ito, ito. Iyan, no? Hindi natin alam kung kaya natin pukpukin niya, no? Initin man lang, mga ka-experience, no? Ayan, no? Kita nyo naman, di ba? Oh. Kinain, kumapal siya. No? Ayan. Kumapal siya mga ka-experience. Ayan, no? Lamat. Warak siya, warak. Ito wala pa naman siya. Ayan, tinatanggal namin at papalitan ng plates mga ka-experience. Kita niya naman. Ah, warak yan hanggang dito mga ka-experience, hanggang, hanggang doon, no? Ayan, yung anak ko ang kasama ko ngayon. Dahil wala silang pasok, kaya kasama natin siya ngayon. Ayan, tapos uh, subukan natin siyang ituwid kahit papaano para hindi siya masyadong malayo, no? Ayan. Naipit kasi siya, oh. Sige, malapit na, nak. Konti na lang. Ayan, tanggal na yan. Ayan mga ka-experience, natanggal na namin. Makita nyo naman kung gaano kakapal yung, ayan, oh, di ba? Kaya dapat ito nililinis din to mga ka-experience, no? Ayan, oh, kita nyo naman, no? Hmm. Tapos subukan natin pukpukin ng konti ito para yung ikakabit natin na, ano. Ito kasi, oh, tingnan nyo, oh, parang itong linya na to, gumanon siya, no? Tingnan mo, tabi ka nga dyan, John. Ayan. Tingnan nyo yan, nangyari sa kabila. Ganyan din nangyari dito, ayan, oh. Kita nyo. Ayan. So, tanggalin na natin mga ka-experience. Ayan. Ayan mga ka-experience, kita nyo, sinisinsil na natin yan. Ayan, nag-crack na siya sa gitna. Solid na kalawang yan mga ka-experience. Ayan. No? Ayan. Tatanggalin natin yan, isa-isa, oh. Ayan, oh. Isa-isahin natin dito yan. Kabilaan. Ayan. So, tipak-tipak na kalawang ang makukuha natin, no? Sigurado yan. Ayan mga ka-experience, oh. Ang laki na ng diferensya, di ba? Ayan, oh. Kita nyo naman yung ano, oh. Ayan, oh. Oh, ah. Sinisinsil namin.
No? Tapos uh, ipaplat namin yan para maging maayos siya mga ka-experience. Ayan, kita nyo naman yan. Diba? Kita nyo naman. Ito mga ka-experience, pangalawa na ito na tinanggal namin dito. Ayan. Yung iba matitino naman eh. Itong dalawa sa dulo lang. Ayan ginawa namin. May siwang ng konti pero lumapat na siya, tumuwid na. No, ito ganun din to. Ayan, ito tong area to yumupi. Kita nyo naman yung sa loob niyan. Oh. Ang laki ng tipak ng kalawang. So sisinsilin natin para lumiit siya ng konti mga ka-experience, no? Ayan, sitirahin na natin na naman mga ka-experience. Ayan. Oh. Oh. Ayan, dalawa lang kami ng panganay ko ang tumitira. Butas na. Ayun, no. Butas na siya mga ka-experience. Kabila naman. Tibag na. <laughs> Okay na. O, tama na, tama na yung video. Ah, kita nyo, oh. Oh. Ang dami, oh. Hmm. Tipak-tipak na kalawang yan. Hmm. Oh, kita nyo, oh. Hmm. Tinatanggal natin yung kalawang niya para i-check, eh, papantay natin itong chassis na to. No? Okay na, pop na. Hello mga ka-experience, ayan. Ayan yung ginawa natin. Ito, uh, medyo na-flat ko na yan na konti. Dati, eh, ito, ito, uh, ganun siya, bita, naka-leather siya rito. No? Yan, parang ganyan siya.
Yan. Parang ganyan siya. Ngayon na, ah, nilinis ko na rin yan. Ay, nag-okay na siya. Nakita nyo naman. Ayan. Oh. Kita nyo naman kung gaano kadami yung bitak-bitak ng mga kalakalawang na yan. Ayan. Ang lalaki. Oh, di ba? Mm. Ayan. So, ayan, ayan, di ba? Mm. Oh, tingnan nyo, sentro na siya ngayon. Yun, isesentro na, letter C pa siya, oh. So, sesentro na natin yan mga ka-experience. Ayan, twelve wheeler. Urdaneta, Pangasinan. Yan, suki na natin to mga ka-experience. Suki na natin. Ayan. Kita nyo naman, oh. Ayan, ganyan namin siya ginagawa mga ka-experience. Ayan. Kita nyo, ginadjack namin. Ayan. Para bumalik sa ano, no, sa original niya lapat. Kasi pag hindi mo ginanon, ang layo yung ipapalit mong plato dito, hindi magkakasya dyan sa butas. No? Yan ang ginawa ko, no? Mga ka-experience, na kita nyo naman. Medyo lumapit-lapit na siya kaysa kanina. Halos ganyang kalaki yung diferensya. Hindi aabot yung plato natin mga ka-experience, no? Ayan, ganyan lang po yung tamang pagtrabaho niyan. Ayan. So, yan. Okay, tatanggalin ko na yung kabila naman niya. Yung banda doon, i-jack ko ulit siya. Ah, kita niya naman. Ayan mga ka-experience, bumili lang kami ng surplus na airbag kasama yung, yung housing niya na yan. Ayan. Ayan siya, binili namin, no. Lilinisin lang ng konti yung ilalim niyan. Pero yun, no, tingnan nyo, oh. Pag may karga yan mga ka-experience, lalapat na yung chassis na yan, no? Ayan, lalapit na yan. Ang importante, ah, natanggal yung sapin niya na kalawang doon na napakakapal. Ayun, ang dami doon sa ilalim mo, yun, oh. Oh, kita nyo yung iba dito, natabunan na lang ng alikabok, eh. Yung galing dito sa area nito. So, pero wala na siya, ayun, oh. Ayan, lalapat yan kapag ka kinargaan mo na, no. Ayan, maglalapat siya mga ka-experience, no. Ayan. Ayan, titingnan na lang natin kung may singaw siya, mga ka-experience, no. Kung may bula-bula, ayan. Kami lang tumira ng anak ko. Ayan, twelve wheeler. Tapos to, nilinisan na rin namin mga labi-labi niyan, no? Yan mga ka-experience. Kita nyo naman, ha. Grabe. Dalawa lang kami tumira. Ayan, oh. Grabe yung pagod ko mga ka-experience, no. Ayan, oh. twelve wheeler. No, kakatapos lang. Uh, chichikapin ko na lang kung kung meron tong butas mga ka-experience, no. At uh, pag wala na to singaw, automatic niya okay, manual niya okay, uh, pwede na kaming umuwi ng Pampanga mga ka-experience, no. Tapos uh, kahit road test na lang nila, no, mga ka-experience, no. Ayan.
Ito yung mga, ito yung mga pinagpalitan namin. Ayan. Kita nyo naman, may warak yan. Ayan oh, warak siya. Ang lakas niya sumingaw hanggang dito sa loob mga ka-experience, no. Ayan. Yung mga pinagpalitan namin. Ayan oh. Kita nyo naman mga ka-experience. Ayan. Ayos na. Check na lang namin kung may sumisingaw sa mga ginawa namin, no. Tingnan natin kung sino may mga butas na airbag dyan mga ka-experience, no. Ayan mga ka-experience, uh, nilagyan na ng tubig pero wala nang bumubula mga ka-experience, no. Ayan. Ayan, uh, ayan si Kuya. Oh, kita nyo naman. Si Kuya driver ng nagliligtas niya na yan. <laughs> Naninigurado si Kuya kung may butas yung airbag na nilinis natin. Ayan, kita nyo naman. Oh. Oh, kita nyo naman, siya ay naglilinis niyan. Si Kuya, ay siya ay nagpapatubig para makita kung may bula. Ah, oh. Hmm. Kita nyo naman. Kung may singaw pa. May singaw yan, kung may singaw yung mga airbag-airbag lang siguro, ano. Mga butas, may butas siyang konti-konti, ano, no? Kasi gato-gato na siya eh. Sige, yung control valve, doon pa sa dulo. Meron pa doon isa, doon sa dulo. Hmm. Dito sa dulo. Yan, dyan. Tingnan natin dyan kung bumubula. Wala. Wala sumisingaw doon. Wala sumisingaw. Ayan sa labi. Kung may sumisingaw sa labi. Ayan. Parang iniihian yung airbag. Ayan. Pero walang bumubula. Ginamitan na ng sabon niya na matindi. Ha? Ayan o, parang dyan sa may mga lamat-lamat. Tingnan mo kuya kung may bumubula. Wala? Wala dyan. Sige, ako naman, ako naman magligtas sa ilalim. Para makita natin kung walang tumatagas. Kaya na, balik ako doon sa...
Dami. Daming kalawang, mga ka-experience. Tingin karton na.
Ha?
Karton higaan ko dito. Cut mo muna. Ayan mga ka-experience, kakatapos lang. No? Ayan, uh, titingnan nyo, uh, yung chassis, ayan, butas. So pag nagkarga yan, pag nagkarga na yan, uh, maglalapat na siya, no? Nawala na yung mga washer na, ayan, ang dami, tipak-tipak yan, no? Tinanggal na namin. Ayan, no? Tipak-tipak na, no? So yun, ah, uh, road test nila. Hop, teka lang ha. Nakatali to dito. Uh, teka lang. John!
Ayan, road test na tayo mga ka-experience. Ayan. Kita nyo naman. Di ba? Oo. Ayan. Road test ni boss. Sige. Ayan, six zero Z one mga ka-experience. Ayan. Pangasinan, bypass road ng ano to, no? Ng Urdaneta, bypass road. Ayan, road test nila. Kung okay siya. Ayun, tatlo sila. No? Yan, ready for road test na siya. Mga ka-experience. Ayan, oh. Tingnan natin kung may problema. Kung okay naman, eh, uwi na tayo ng Pampanga. Kung may problema, eh, gagawin pa natin uli. O, di ba? Ayun, oh. Ang suwabe. Ayun, oh. Bagong sticker natin, oh. Oh, ito pa isa. Ayan. Ilagyan na natin mga ka-experience, no? Ayan, oh. Yun. Tapos na po. Manual. Dito, boss, pagka may karga, maglalapat na maglalapat yan, eh. Sinisil ko ulit. <laughs> Sinisil ko yun dito. Ayan, oh. Tama, may butas siya. Ayan, pagka may karga, maglalapat yan.
Oh, hindi.
Ayan, oh. Kita mo?
Up!
Oh, ayan, oh.
Matik!
Matik!
Matik! Matik!
Ah.
Matik! Balik mo sa matik.
Dati kasi, sobrang lakas ng singaw niya, boss, ano?
Grabe, talagang butas na.
Oo, ngayon wala naman na. Hindi naman na, ano. Tanggal na yung mga bitak, tsaka yung butas dito, matanggal na eh.
Yan yung itong mga airbag na to ba?
Hmm? Yung isa, medyo okay-okay pa to siguro.
Yung may X na.
Wala na, yun ang butas, boss. Yun, butas yung isa na yun, malaki.
Ayan, oh.
Matik yan.
Mm.
Sheesh! Yan na yun, yan na yun.
<laughs> Ayan, oh.
Yan na yun, niya. Baka pwede mo ibaba.
Tapos na mga ka-experience. Okay na.
Baba naman.
Oh.
Baba naman, brother. Ah, taas lang ginamit mo eh. Lubog mo, lubog.
May mga ganyan pala sa mga kala ko sa ano lang nagagamit yung ganyan. Car shoe. Sa truck pala meron.
Di pa! Di pa!
Wala na, sagad na yan, boss.
Sagad na, ah, matik!
Automatic mo.
Uy, yung naman. Guwapo.
<laughs> Okay na, nagmatic na siya. Ah, tinaas niya. Ah, mamatic niya na naman uli.
Oh.
Ayan. So, yun. Tapos na tayo sa Pangasinan mga ka-experience, no? Yan, hanggang dito na lang po.